Hinduta ani eh. Yan yung sa akin. Ano ani mga bay, oh, gilabay-labay ra gid diri na pa. Ah. Apay mga sanina, wa ko kabaw unsay naa ni diri pero naikalo. Wow. Pretty good. Yan oh. Mga books diri man gipamutang. Ambot unsay naa ni diri ilawom. <coughs> Oh, nay sanilas, sanina, kalo. Maghalongkat ta, nay tsinelas, oh. Nay t-shirt. <clears throat> Saglit mga bay. Nakakuha siya usa ka sewing machine. Try. Ah, kani ko ah. Hanap tayo. Saglit ang mga bay ha. Uy, dara. Nice siya oh. Gami, ah, paborito ra ba ni sa kuan ni Mahal, papa ni Mahal nga karak unsa ba na nga team. Oh. Panglim. Naay daghan mga bay pero hindi natin magamit, mga bati man ang uban. Aw kani dira magamit ini nako eh. Ayan. Ito hindi ko na to magamit, mga sapatos, mga dagko. Ito sobrang use na. Ayan. Ito, I think kunin ko yan. Ayan yung sa akin. Ayan, ay daghan dito, ay daghan dira. Napay daghan dito. Ayan oh. Ah, lungkatin ko dito. Abay, andito pa oh. Ala, kadako sa ti sa stop toys oh. Ito. Ala. Christmas set. Sayang, hindi ko siya kailangan. Pabayan na lang natin sa iba tong mga bay. Ayan no. Ang Christmas. Kailangan lang siyang linisin. Bites na agad yan. Hala. Hoy, di mga bay. Kunin ko yan. Kunin ko to. Kasi ibigay ko nga sa friend ko. Hala, kadako. Wow. Yan o mga bay. Dakong aso. Ang ganda. Kunin ko yan. Kunin ko to. Kailangan ko pala yan. Ayan. Hakutin ko yan. Meron pa dito oh. Tingnan natin dito. Ito kay para sa bata. Stroller, na sapatos. Wala na bag. Uy, sapatos. Sanina. Yan. Asan kayang pares sa ning sapatosa? Belt. Dara. Nay Toms, nay bag. Mm.
Sapatos na naman. Hmm. Tingnan ko nga. Yan ang mga tsinelas. Pwede pa kaya yan? Hmm, ito kunin ko. Tsaka ano, wallet. Di yata eh. Ito na lang. Hmm, pasok natin dito. Saglit. Ayan, nakuha ko dito mga bay. Uh, hindi ko kailangan yung stroller. Mga ano ako doon sa dumpster mga bay. <coughs> Balikan ko yan. Ay, hakutin ko muna. Saglit mga bay. Ang dami mga bay. Tingnan mo dito. Ayan. Grabe. Oh. Kailangan kalkalin na naman. Same as yesterday. Mangalkal tayo. Hala, ang daming trophy. Tingnan nyo mga bay, tinatapon lang nila to. Tapos pinaghirapan ng ibang tao yan. Mm-mm. Pag idodonate mo talaga, wala na silang pakinyan. Tingnan mo nga. Oh. Ang cute niyan. Siguro may mga sentimental value to mga bay. Agoy, ang daming trophy. Tingnan mo dito, oh. Grabe daghana, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Hindi ko nga mabilang. Sobrang dami. Wala, niinit na. Tama nga sinabi niya. Napakadami dito. Hala, na towel. Hala, maganda ang towel. O yan, kunin ko yan. Yes. Uh-huh, kunin ko yan. Kukunin na naman yan ng ano, pag may dumating. Mangilog pa naman sila. Ayan. Sapatos, man. Okay. Tingnan natin kung makukuha natin yung kapareha ng sapatos. Wala, dagkuan yung tupperware. Oh, mga tupperware, wala lay kuan. Taklob, hanapin ko yung taklob ah. Hala, ayan oh, may kalaha. Ayan. Mm, kalaha na naman. Ay, ipadala ko to mga bay. Pwede pa yata to. Pwede pa to no. Ayan. Uy, andito yung Tupperware na takob. Ayan oh. Uy, tatlo sila. Ayan ay, tatlo. Mm, Tupperware yan mga bay. Maganda po. Nagkolekta kami ng Tupperware. Ay, benta namin. Agay, nagnganga. Nanganga ang kuano. Kanang bildo. Wala. Sapatos pang bata.
Ayan, meron dito laman. Saglit mga bay. Ayan. Ngalkal ako. Ay, anawa, bildo. Buti na lang nakita ko. Bago ko lumusob, meron nito. Shades. Uy, lagayan ng pera, lagayan ng cellphone. Pwede yan. Ang ganda ng t-shirts. Poster mama. Lagayan ng shades. Baka may mahanap tayo dito. Pera na nakabalot. Ayan oh, merong, hala. Ano to? Ay, mga ku ano, notes, notes, oh, maganda. May wallet, may wallet mga bay, oh. Notebook. Ano kaya laman? Ako lang kasi mag-isa. Ngalkalin na lang natin. Hmm. Laruan siopaw. Ang daming ballpen. Ano to? Power bank. Mga C D. Baka mo jewelry. Makeup. Ang ganda ng makeup, oh. Walang sira. Maganda siya. Yeah. Hala na ay kwarta. Hala. Oh my gosh. Hala mga bay, may pera mga bay. Hala, ang dami pera. Oh my goodness. Hala. Mga bay. Tingnan nyo mga bay. Pera to, diba? Ayan oh. Hala, ang dami. Ayan. Wow mga bay, may pera siya. Marami pa dito.
Hala, may pera nga. Hala, may pera. Dali, hakong kunin ko pa. May pera siya. May pera. Marami. Dito na kukunin. Ah, saglit. Mga bay, may pera siya. Ayun, oh. Marami. Maraming coins. Ilang dollar na kaya yan? Oh, ayan, oh. Eyebrows. Ayan, oh. Ang dami na niyan, oh. Marami na yan, mga bay. Ayan, oh. <clears throat> Hala. Wow. Sayang naman kung hindi kukunin yan. Pera na yan eh. Ayan, oh. Oh. Uy, lagpas na siguro to twenty dollars mga bay. Nakuha ko. Kailangan ko siyang kuanon, ihak-hak. Unya ra ha. Saglit. Kailangan ibubo. May pera nga naman. Ayan, oh. Okay. Balik ko yung sagbot. Ah. Ayan, oh. Apat nito mga bay. Dollar na yan. Apat niyan. One dollar na yan. O, ayan, oh. Ang dami na nating nakuha. Ayan. Okay. Okay, dito tayo sa taas.